So ngayon guys, magkasama na ang Jaiga. Ayan.
Mm.
Jai Aga. Jai Aga.
Ay, magkasama.
Alay, ang saya pala din eh dito sa Batangas. Pumarik tayo, ang saya-saya dito. Ano sasabihin ko lang?
Ano yun?
Handa na ba kayo? Sa kanan! Hep hep! Sa kaliwa! Hep hep! Sa gitna! Hep hep! Okay guys, so ngayon, nandito tayo sa Barako Fest, ang pinakamalaking festival dito sa Batangas. At ngayon, parang naririnig ko yung pangalan ko ah.
Tinatawagan ka na, Gaw.
Ha?
Tinatawag ka na.
Ikaw ata yun, Aga. Ag A- Agassi, oo.
Aga si sabi.
Labas muna tayo kasi. Kumusta po? So guys, nandito tayo sa Barako Fest! Let's go! Steph Curry! Kamusta ba? Kamusta ba? Parang hindi kayo nakikita, no? Happy Valentine's Day, everyone! Sino single? Ay, ang daming single! So ngayon guys, babati kami raw kasi kailangan namin bumati sa billiards. Samahan niyo ako. Let's go! Balik ako mga bossing! Lahat tayo. Sabi daw babati daw tayo.
Una ako mag-upload di Aga.
So ngayon guys, magkasama na ang Jaiga. Ayan.
Mm.
Jai Aga. Jai Aga.
Ay, magkasama. Uy, Joy, magkasama din yung Jaiga. Dalawa yung Jaiga dito.
Oo, Jaiga. Jaiga. Jaiga, Jaiga.
Jaiga.
Oh, dalawang Jaiga one, Jaiga two.
Bakit kami? Hindi, Team Jai kasi kami, sorry. Team Jai.
Ah?
Ano kayo? Team Aga.
Team God, Team Jajay.
Aga, Aga. Jai Jai.
Jai Jai. <laughs> Oo nga, no?
Di ba kayo?
Ano na ba? Ayan! So, okay ba ba tayo dyan? Walang energy sa ba? Okay ba ba tayo dyan? Yan. So, ano na ang ganap natin ngayon?
So dito po sa Barako Fest, meron kaming mga booth which is, um, ako personally, may, meron akong sinesell na perfume and pre-love. So punta na kayo dyan, dyan lang yan. Hindi ko po alam yung Number ko, <laughs> hindi ko lang nila.
Yan, so may mga binibenta sila. Ako, may binibenta at may pinapamigay ako. So, mamimigay tayo dyan ng sticker! Bigyan ng sticker yan! Yan, mga sticker. Huwag naman limang libo. Wala na akong pira. Punta lang kayo sa booth ko. At meron kayong bagong damit!
Thank you, thank you so much sa inyo mga boss, and see you around dito sa Barako Fest. Salamat. Let's get back to the ball game.
Ball game? Mahilig ka doon. Ay.
I love balls.
Welcome to Barako Fest twenty twenty-five! Let's go! Hey, alay, ang saya pala din eh dito sa Batangas. Tara na, pumarik tayo. Ang saya-saya dito. Ano sasabihin ko? Ano yun? Ulit ko lang.
Ang sabihin mo, ang mga ulaga.
Mali, alam ko yun.
Hindi, oh. Hindi.
Ano yung asbag?
Shout out Oh, asbag.
Mayabang, mayabang, asbag.
Asbag.
Oh.
Shout out mga kas!
Maraming salamat mga kasbag!
In English, bossing.
Malay, baka mabarena ako din eh.
Mga ulaga, bilis!
Okay, shout out mga kaulaga!
Mga Eat Ulaga!
Magaling, magaling, matalino.
Oh, dapat safe, baka mamaya tinatalo ako dito. Alaya, so dito tayo sa Batangas, kain tayo ng lomi, ah, kay sarap.
Ba't ganun yun? Bakit ganun? Ayaw mo na ulaga, gusto mo po.
Ah, parehas ba yun?
Mas safe yung ulaga ha kaysa sa...
Ah, okay. Ibit mo na lang.
Joshua Agatem, Agassi Ching, and Jai Asuncion!
Alright, let's go! Ayan, oh. Pwede, uh, mic. Pwede ka
<clears throat> Mic check, mic check!
Alright, ayan, napakalupit.
Ang daming tao!
Ayan, oo nga.
Kamusta ang mga Batanggenyos at Batanggenyas dito?
Yan.
Alay, ang saya naman pala din eh.
Oh, napakasaya dito.
Ang saya din eh.
Oo.
Oo.
Napaka-hospitable ng mga Batanggenyo at Batanggenya.
Eh, pero meron, bago yun, may tanong ako sa inyo.
Ano?
Handa na ba kayo?
Yan. Oh, di
Isang malakas na sigawan!
Ay.
Opo.
May dapat umaabot hanggang likod, hindi nagpa-participate yung likod.
Parang wala akong naririnig sa likod eh. Isa pa.
Oo.
Isang malakas na sigawan!
Yan! Ayan, kitang-kita.
Grabe. Dahil ngayon lang ulit ako nakagawi ng Batangas. At ang sarap ng inyong lomi.
Yan. Lo, lame.
Oo. Ang sarap ng lumi.
Lame, lume.
Oo. Hindi ba yung lami?
Uh, lume.
Lomi. Lomi.
Oo.
At ang gaganda at ang gagwapo ng mga tao dito. Binabati ko kayo ng Happy Valentine's Day.
Ayan, oo. Nahanap niyo na ba ang para sa inyo?
Yan, nahanap niyo na ba?
Ayan. Para malungkot yun nasa harap, hindi pa.
Oo, sino ba dito ang mga walang love life?
Oo. Oo, ayan.
Dito, meron Walang love life?
Oh.
Ay!
Wala. Dito banda, dito sa hindi kita. Wala kayong love life dyan.
Oo.
Oh. Yung dalawa kong kasama, wala ba kayong love life? Sino gusto pagtabihin ko sila dito? Ayan, oh.
Ano naman?
Oh. Dito ka, lapit ka kasi, ba't parang...
Okay ka rin, ha? Okay ka rin, ha?
Oo, oo. Iba, iba na po yung Jaika ngayon, guys.
Oo. Oo, Jaika.
Oh. Hindi. Ano, pagtabihin ko daw kayo eh.
Joshua yan. Oo, sige, sige.
Gusto nyo ba pagtabihin ko sila? Ayan, oo, dito ka.
Pag ito nag-trend na naman bukas. <laughs> Oo, oo, pantabihin lang.
Pagtabihin lang natin. Oo.
Ayan.
Bakit parehas kayo ng outfit?
Dito ka, dito ka doon.
Sino nagsa Sino
Oo, kasi ano,
Eh, sa...
nagsabi mag-leather kayong dalawa?
hindi kasi bodyguard mo kami.
Oo. Oo.
Oo, oo,
Oo.
Ah.
oo.
Oh, dito ka.
Oo.
Ay!
Ah, oo.
O, sino gusto ng beso? Be beso lang! Oo, beso lang.
Oo.
Ay, Jai, papakilala ko pala sa'yo yung best friend ko.
Hi, Aga nga pala. Nice to meet you.
Yeah!
Ayan.
Oh.
So,
Beso! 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 <laughs> Beso lang.
Guy.
nakita niyo yung ginawa sa kamay ko? Hinampas niya. Yeah, pero ayun guys.
Gagawin ko eh.
Dahil ang taas ng energy ngayon ngayon. Nanonood ba kayo ng mga vlogs namin?
Oo, oo.
So kilala niyo yung Team Aga, Team Gina, na kilala niyo ba? Kasi parang may dala ako ditong sticker!
Oo. Yeah!
At hindi lang isa, hindi lang dalawa, marami itong sticker! Sino ang gusto magkakuha ng sticker ngayong gabi?
Oo. Oo.
Ngayong Barako Fest twenty twenty-five!
Yan, oh, let's go.
Okay, so ganito. O, sino pinakamaingay, doon tayo babato ang sticker.
Oo. Oo. Oo.
Okay?
Feel ko, feel ko hindi na babatuhan.
Oh, teka lang.
O, mauna muna ako. Gaano kalakas ang energy ng mga nasa kanan?
Hep, hep!
Mahina ata.
Mahina, pinapahiya.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Pinapahiya ako. Hep, hep! No, ano ka? Akin yan.
Eh, di pa tapos dito eh. Ulitin ko. Sticker din to. Isang buo.
Oo nga.
Hep, hep! Malakas din. Jai, try mo ngayon sa gitna.
Oo. O, paano yung sa gitna?
Ano gagawin ko?
Oo.
Bakit? Game, guys, para sa mga nasa gitna. When I say hep hep, you say hooray, okay? Hep hep!
Ah, panis.
Malakas! Ang galing mo naman.
Oo. Panis talaga.
Magaling talaga ako.
Ah, okay.
Magaling talaga ako.
Hindi ako lalaban. Hindi pa ako lalaban.
Ayun.
Okay, dahil magaling ang lahat, bigyan natin isang sticker!
Ah.
Yeah, ba't ganun?
Ayun, ayun. Ayan, oo, para kita. Para abot sila dito, oh.
Pili-
Ayan.
Tumayo eh!
Oo. Ayun, oh.
Sino pinakamalakas? Mas malakas! Sorry talagang hindi siya lumilipad eh, putik ng gano'n.
Bakit?
Ganito na lang. Hindi kasi lumilipad yung sticker. Naisip ko bakit hindi na lang natin sila bigyan ng Team Aga T-shirt, ang latest edition!
Oo. Yan, alright. Napakataas ng energy ng mga Batanggenyo at Batangueña.
Pinakamalakas na sigawan! Kaliwa, kanan, gitna. Ito, lumilipad talaga to.
Oo, ayan.
Unahin natin sa kanan, pinakamalakas para sa t-shirt.
Eto na, tingnan mo, nakatayo na yung isa.
Wala, teka lang.
Oo.
Wala pa, wala pa. Teka lang.
Wala pa, wala pa.
Sa kanan, hep, hep!
Sa kaliwa! Hep, hep!
Sa gitna, hep, hep!
Yan, napakataas talaga ng energy. Hindi ko alam, parang lahat deserve mabigyan ah. Saba, hep, hep!
Ayan na.
Iyon! Oo, easy lang, easy lang.
Yes! Bakit ganun ang bato mo?
Oo. Oo.
Okay lang, so marami pa yan.
Ayan, guys. Thank you so much, guys. Uh,
Alright, thank you so much, Aga, Joy, and of course, Joshua!
thank you po.